R M N Network News.
Ang Camarines Sur naman, umaasa pa ring matutuloy ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos Junior matapos ang pagtama ng Bagyong Uwan sa lalawigan. Kasama mo mula sa R M N Naga si Radyoman Manny Basa.
R M N Live Report.
Isa ang bayan ng Garchitorena sa lalawigan ng Camarines Sur sa tinamaan na husto ng Super Typhoon Uwan, kung kaya isa din ito sa nasa listahan ni Presidente Ferdinand Marcos Junior na bibisitahin at bibigyan ng ayuda sa ginawang paglibot sa Rehiyon Bicol kahapon. Subalit dahil sa matinding pagulan at zero visibility ng lugar, di na lumapag sa area ng Garchitorena ang presidente. Excited sana na makausap ang presidente ng mga mamamayan. Ganun pa man, umaasa ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Garchitorena sa pangunguna ni Mayor Nelson Bueza na tutulungan pa rin sila ng Malacanang.
Uh, nakapanghihinayang po na hindi nakarating ang ating mahal na Pangulo dahil uh, maraming tao ang mga umaasa na makikita nila ang mahal na Pangulo, makikita nila uh, at makikita ang mga sitwasyon ng uh, mga sinalanta sa, sa tabing dagat uh, na kung saan talagang uh, sa tingin ko gagawa't gagawa siya ng hakbang para matulungan yung mga taong uh, talagang walang tirahan. Kaya lang, so ang sitwasyon ng ating panahon ay uh, naiba naman. Siyempre iniisip ng ating mahal na Pangulo talagang kaligtasan, lalong-lalo sa kanyang mga security.
Kasama mo sa R M N Naga, Radyoman Manny Basa, TatakRMN.
R M N Network News.